My goodness! What have you done? That's the last photo of me and my son.
I'm so sorry, papalitan ko na lang po.
Hindi mo mapapalitan yan. Everything you touch gets destroyed. That photo, my son.
Kasama mo si George Palacios?
Tinanong ko siya kung saan yung kwarto mo. Tapos tinuro niya sa akin yan.
Paco, Basil, Beverly, Peter.
Ano meron?
Lahat sila.
Lahat sila ano?
Lahat sila may atraso kay George. Lahat ng mga biktima nakaaway ni George. Hindi kaya si George ang Palacios killer?
Hindi ba nila alam na baog ka?
I swear to God! Sasaksakin ko tong babaeng to!
Ma'am George, sorry po.
Sorry? Pagkatapos mong makipagkuntsaba kay Beverly para palabasin ako masama, sorry? Pakasama mo, Peter?
Ano po sinabi ninyo? Everything I touch gets destroyed? Including Basil? Sinisisi niyo pa rin po ako sa pagkamatay ni Basil? You're still blaming me for his death? Tama po ba, Pa? Answer me!
Yes! I'm blaming you for the death of my son. I've always wondered, kung hindi ikaw ang pinakasalan niya, he would still be alive right now!
Si Sam. Hindi pa sila mga Palacios, lagi na sila magkaaway ni George. Noon pa man, lagi sila nagtatalo. Pati nga mister nila, lagi nag-aaway dahil sa kanila eh.
Sus. Alam na namin yan eh. Anong bago?
Si Peter, ninakaw niya yung mga alahas si Basil.
Oh.
Tapos pinagbantaan niya pa yung buhay ni George.
Si Beverly.
Obvious naman, di ba? Dinadala niya yung anak ni Basil sa labas. Nung gender reveal, muntik pa nga gilitan ni George sa leeg si Beverly.
Si Basil Palacios. Ano naman ang motibo ng Mr. Gina para patayin siya?
Pa, Basil was murdered. Hindi po akong pumatay sa kanya. Someone else poisoned him. Paano ko po naging kasalanan yon? Ang kasalanan ko lang po, minahal ko yung anak ninyo. Sinunod ko po siya. Pinagsilbihan ko po siya. Inikot ko po yung buong mundo ko sa kanya. Kailan pa po naging kasalanan na maging mabuting asawa?
George, huwag na po kayong umiyak.
Enough, George. Just forget what I said.
No, Pa! Nasabi niyo na eh. Ngayon alam ko na po yung tunay niyong nararamdaman para sa akin. Kaya sige po, ako na po. Ako na po lahat. Ako na yung mali. Ako na po may kasalanan. Ako na po ang nagpahamak kay Basil. Masaya na po kayo?
Ilang beses ko na in-interview si Miss Georgina nung namatay ang asawa niya. Mahal na mahal niya yun. Bakit naman niya papatayin yung sarili niya asawa?
Pwedeng sa pera.
<laughs> Pera. Imposible. Nakahold pa nga yung mamanahin ni George sa asawa niya eh.
Baka dahil sa selos. Siguro nung nalaman ni George na may babae si Basil, pinatay niya to.
Baka, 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 puro baka. Alam mo, Brad, sa mga sinasabi mo, hindi tatayo sa korte to. Kailangan natin ng konkretong ebidensya.
O posibleng gusto makawala ni Mrs. George Palacio sa kanyang asawa dahil may mahal siyang iba. Gusto niyang makipagbalikan sa dati niyang boyfriend, Sergeant Abdul Casas, ang dating lead detective sa kasong ito.
Go ahead, Pa! Blame me! Ilabas niyo yung sama ng loob ninyo!
Sinabi na tigil na eh! Ayaw mo bang huminto? All you care about is your feelings. How you're so oppressed. Diyan ka naman magaling eh. Ang hilig mo, magpabiktima!
Dad, tama na. Pabayaan na lang natin si Ate George.